Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata pitundaan at isa hanggang pitundaan at lima. Kabanata pitundaan at isa, bago yon, sa tuwing pumupunta si Liu Ming sa Classic Mansion, para ipakita kay Mister Orville ang salitang, kawawang sabitan, sa kanyang noo, ang kanyang puso ay labis na nadurog. Tuwing lalapit siya, binabantayan siya ng mga bisita at waiter ng Classic Mansion, na nagparamdam sa kanya ng isang uri ng matinding kahihiyan. Gayunpaman, iba ang sitwasyon ngayon. Ngayon ang pagkakataon na mamatay si Orville. Pagkatapos ng gabing ito, ganap na mawawala si Orville sa Ores Hill. At ang kanyang ama, si Liu Guang, ang magiging kapalit niya ngayon. Sa oras na yon, ang kanyang ama ay magiging underground emperor ng Ores Hill. Sa panahong yon, igagalang siya ng mga tao bilang Mister Liu Guang. Sa oras na yon, tatanggalin niya ang nakakahiyang peklat sa kanyang noo, para maging malaya sa anino ng salitang kawawang sabitan. Sa pag-iisip nito, halos natuwa si Liu Ming. Pagkatapos makita ang kanyang anak na lalaki sa kotse, nagmamadaling sinabi ni Liu Guang na magalang kay Zizhao Jones, ang bodyguard ng pamilya Wu. Mister Jones, lahat ay nakasalalay sa iyo mamaya. Malamig na tumango si Mister Jones at sinabing, huwag kang mag-alala, walang makatalo kay Zizhao Jones sa Ores Hill. Itong si Mister Orville ay hindi makakaligtas ngayong gabi. Tuwang-tuwa si Liu Guang. Sa sandaling ito, matagal na nilang inaabangan ang kanyang anak. Sa oras na ito, direktang inimbitahan ni Orville si Jacob, at ang iba pa sa Diamond Box ng Classic Mansion. Pinuprotektahan niya si Jacob sa lahat ng paraan, itinuro ang pinakamarangal na upuan sa kanila, at magalang na sinabi, Mister Wilson, mangyaring pumunta sa iyong upuan. Medyo hindi pa rin komportable si Jacob. Tumingin siya kay Pangulong Pei at sinabing, Presidente Pei, dapat nandito ka. Ang puso ni Pangulong Pei ay tensyonado, at nagmamadali niyang iwinagayway ang kanyang kamay at sinabing, Jacob, ang lakas ng loob kong umupo sa upuan. Dapat sumama ka. Kung ngayon lang siya pinaupo ni Jacob, hindi na niya ito iniisip.
Kung tutuusin, siya ang presidente at ang namamahala sa Calligraphy and Painting Association. Normal lang na nandito. Gayunpaman, matapos makitang magalang si Orville kay Jacob, bigla siyang nakaramdam ng pagkahiya. Buti na lang at hindi siya nagpakita sa harap ni Jacob, tulad ni Son Yukai. Kung hindi, pupunta siya sa farm ng baboy, upang maranasan ang isang espesyal na buhay, kasama ang matandang baboy. Nang makita ng ibang tao ang eksenang ito, nagmamadali silang nag-echo, "Kuya Wilson, ikaw dapat ang umupo dito, bilisan mo na." Ipinagmamalaki pa rin ni Jacob ang pagiging tanyag sa mga ulap at ambon, kaya ngumiti siya. Dahil lahat ay masigasig, mahirap maging mabait, hindi ako magiging magalang sa lahat. Pagkatapos niyang magsalita, umupo siya sa pangunahing upuan, at umupo sina Zuan at Chairman Pei sa kaliwa't kanan niya. Matapos siyang hintayin ni Orville na maupo, ngumiti siya at sinabing, Mister Wilson, mangyaring maghintay ng ilang sandali. Malapit nang ihanda ang pagkain. Pwede ka muna uminom ng tsaa. Habang nagsasalita siya, isang magandang babaeng manager ang pumasok sa kahon, at lumapit sa tainga ni Orville at sinabing, Mister Orville, ang batang yon mula sa pamilya Leo ay pumunta sa iyo. Pagkatapos niyang marinig yon, agad siyang natuwa at sinabing, Well, today is the day na si Mister Wilson ay tumatayo bilang direktor ng Calligraphy and Painting Association. Dahil nandito ang batang ito, tawagan mo siya sa kahon para tulungan si Mister Wilson. Nakuha ng magandang babaeng manager ang order, at bahagyang yumuko at naglakad palabas ng kahon. Nang marinig yun ni Jacob, bukod pa sa pagpayag niyang gamitin ang kahon ng brilyante, sinabi ni Mister Orville na espesyal siyang naghanda ng isang programa sa pagdiriwang. Nambobola siya at sinabing, Mister Orville, hindi mo kailangang maging magalang. Ikinaway ni Orville ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, Haha, ito ang dapat kong gawin. Pagkatapos magsalita, naglaro siya ng isang pipang bagtong, at pagkatapos ay sinabi, Mister Wilson, huwag kang mag-alala, ang palabas na inihanda ko para sa iyo ay tiyak ay isa lamang sa Ores Hill, at mayroon dapat gawin sa iyong manugang na si Mister Wade. Ipinapangako ko na papangitin kita. Nang marinig ito, lahat ay interesado rin, nakaupo sa kani-kanilang mga posisyon, at nag-aabang sa palabas. Kabanata pitundaan at dalawa, maya-maya, muling bumalik ang magandang babaeng manager, at sa pagkakataong ito, sa likod niya, may isang binata na lumiit at hindi naglakas loob na tumingala. Si Jacob at ang iba pa sa Calligraphy and Painting Association, ay agad na nalilito at sinabi sa kanilang mga puso, ang batang ito ang palabas na inihanda ni Mister Orville.
Ang binatang ito, walang kakaiba sa kanya. Gayunpaman, sa sandaling pumasok ang binata sa kahon at lumapit sa kanilang harapan, walang sabi-sabi. Agad siyang yumuko kay Orville at magalang na nagsabi, "Tito, narito ako para mag-report sa iyo. Paki-review ito." Ang taong dumating ay si Liu Ming. Sa parehong araw, pagkatapos na banggitin ang salitang kawawang nakabitin sa Champs Elysees Hot Springs, malinaw na sinabi sa kanya ni Orville na pupunta siya sa kanyang harapan tuwing isang linggo para suriin ito ng personal. Upang matiyak na ang taong ito ay hindi maglakas loob na gumawa ng anumang pag-aayos sa pagtanggal ng peklat, pabayaan ang plastic na operasyon. Gayunpaman, hindi alam ni Orville na pumunta siya dito ngayon, hindi para magbigay ng punto, kundi para gumawa ng inspection. Mula sa pagpasok sa pinto hanggang ngayon, binibilang ni Liu Ming ang bilang ng seguridad ng tahimik. Pagpasok niya sa kahon, ay pinagmasdan niyang mabuti ang mga tao sa kahon. Nang makitang puno ng matatandang lalaki ang kahon, nabuhayan siya ng loob. Kahit na ang old master na ito ay kaibigan ni Mister Orville, maaaring wala siyang praktikal na epektibo sa labanan. Gamit ang isang machete, maaari niyang ibagsak ang mga ito. Sa oras na ito, sinabi ni Orville kay Liu Ming, "Liu Ming, ito ang mga pinuno ng ating Oris Hill Calligraphy and Painting Association. Dahil ito ay ang Calligraphy and Painting Association, natural na magkaroon ng maraming research at attainment sa calligraphy. Hayaang tingnan ni Mister Wilson, at ng iba pa ang kaligrapiya sa iyong noo, at hayaan ang lahat na magkomento dito." Nang marinig ito, ang puso ni Liu Ming ay agad na napahiya. Gusto niyang tumalikod at umalis, ngunit alam na alam niya sa kanyang puso, na ang kanyang ama ay naghihintay pa rin sa pagbalik niya, para iulat ang sitwasyon bago magsama ng isang tao. Sa makatuwid, dapat siyang magpigil ngayon, at gumawa ng buong hanay ng pag-arte. Sa pag-iisip nito, napapanganga na lamang siya, dahan-daang itinaas ang kanyang ulo, at ipinakita ang kanyang noo sa lahat ng naroroon. Kahit na ang mga matatandang lalaki na ito ay hindi na bata, sila ay higit na hindi gaanong presbyopic. Ngunit nakaka-eye-catching talaga ang mga katagang, kawawang nakabitin, sa kanyang noo. Nakilala ng lahat ito sa isang sulyap. Nagulat na sabi ni Chairman Pei. Ito, ano ang nangyayari? Itong munting ginoo, bakit may nakaukit sa kanyang noo na salitang, kawawang nakabitin? Ngumi si Orville at nagsabi, karaniwang masama ang bibig ng nakababatang kapatid na ito, at mahilig siyang tumawag sa iba ng mahirap.
Hindi niya sinasadyang nasaktan si Mister Wade, at tinawag pa niya si Mister Wade na kawawang nakabitin. Dahil mahilig siyang sabihin ang dalawang salitang ito, kaya namin inukit ito sa kanyang noo, para makasama niya ang dalawang karakter na ito sa buong buhay niya. Nagtatakang tanong ni Jacob, ito ba ang sulat sa noo niya, ay dahil nasaktan niya ang aking manugang? Opo, tumango si Orville at sinabing, ang iyong manugang, si Mister Wade. Nagulat na sinabi ni Pangulong K. Oh, Jacob, bakit hindi mo sinabi sa amin na mayroon kang ganoong makapangyarihan na manugang? Bumuntong hininga din si Zuan. Jacob, masyadong malalim ang tinatago mo, napakalaki mo. Tumawa si Jacob at sinabing, Nako, ang manugang ko ay napakalaki, kaya hindi ako masyadong high-key. Nagpuri ang lahat. Tumingin si Liu Ming kay Jacob, na may masamang tingin at nag-isip ng masama, ang matandang ito ang bastard na biyenan ni Charlie. Ito ay magiging isang jackpot ngayon. Ngayon, dapat niyang kitilin ang kanyang buhay. Isipin mo ito bilang humihingi ng interes sa manugang na lalaki. Kabanata pitundaan at tatlo, matapos libakin ng karamihan si Liu Ming, pinaalis siya ni Orville. Kung lagi siyang lalabas ng Classic Mansion, siguradong uuwi siya sa noo. Ngunit sa pagkakataong ito, sa halip na takpan ang kanyang noo, naglakad siya pabalik sa parking lot na may dalang nakamamatay na tingin, at sumakay sa kotse kung nasaan sina Liu Guang at Zishao Jones. Matagal nang naghihintay dito si Liu Guang. Pagsakay ni Liu Ming sa kotse, siya ay nagmamadaling nagtanong. Anak, ano ang sitwasyon sa loob? Kinagat ni Liu Ming ang kanyang mga ngipin at sinabi, mayroong higit sa tatlumpung waiter at mga gwardya, ngunit higit sa kalahati ay mga babae. Yung medyo palaban talaga ang labindalawang security guard. Lumingon si Liu Guang para tingnan ang nasa katabi niyang lalaki, at nag-alalang sinabi, Mister Jones, sigurado ka ba sa maraming tao? Kung nagsimula kang magtrabaho, hindi ka ba mahirapan? Malamig na tumikim si Mister Jones at sinabing, hindi ba sinabi na higit sa kalahati ay mga babae? Kahit security guard silang lahat, walang kwenta sa amin. Agad na pinuri ni Liu Guang. Pambihira talaga si Mister Jones. Hinahangaan talaga kita. Mayabang na tumango si Mister Jones, tumingin muli kay Liu Ming at nagtanong. Nasaan si Orville ngayon? Sumigaw si Liu Ming. Nasa diamond box sa itaas na palapag si Orville. Tulad ng sinabi niya, sinabi niya ng may hitsura ng pananabik.
Dad, Mister Jones, nakahanap ako ng sorpresa doon. Ano ito? Mabilis na tanong ni Liu Guang. Malamig nang ngumiti si Liu Ming at sinabing, nakita ko ang maaksayang old master ni Charlie, nandoon siya kumakain din dito. At siya ay nasa kahon ng diamante, naroon din si Orville upang maghintay sa kanya, gusto mo ba siya? Sabay-sabay silang patayin. Ang biyenan ni Charlie. Tuwang-tuwa si Liu Guang nang marinig niya ito at sinabing, ito ay madali talaga. Sa piging ng kaarawan ng old song ngayon, binugbog ako nitong si Charlie. Kunin mo muna siya ngayon. Si Jacob ay nagbabayad ng ilang interes ngayon. Kung mapatay niya ang biyenan ni Charlie, magagawa niyang ipaghiganti ang kanyang sarili at ang kanyang anak. Pangalawa, galit si Mister Roger kay Charlie. Kung papatayin natin ang kanyang biyenan, tiyak na gagawin ni Mister Roger ang pakikitungo sa kanya. Sa pag-iisip nito, lumingon siya para tingnan si Mister Jones at sinabing, Mister Jones, ano ang ginawa ni Charlie kay Mister Regnar at sa Young Master, sa birthday banquet ng pamilya Song? Narinig mo na rin siguro, dahil nandoon din ang maaksayang old master ni Charlie. Sa tingin ko dapat natin siyang paalisin. Tumango si Mister Jones at sinabing, iniinsulto ni Charlie ang aking amo at young master. Ako ay natural na gustong putulin siya ng isang libong beses. Dahil nakilala ko ang kanyang old master, wala na akong dahilan para iligtas siya. Tuwang-tuwa na tumango si Liu Guang at sinabing, kung gayon, sabay tayong pumasok, at hayaan silang mamatay ngayon. Sa kabilang panig, sa Diamond Box ng Classic Mansion, iba't ibang pagkain ang inihain sa mesa, na masasabing isang delicacy. Bilang Underground Emperor ng Oris Hill, sinabi ni Orville na may paggalang kay Jacob. Mister Wilson, espesyal na hiniling ko sa chef, na ihanda itong espesyal na mga pagkaing pampalusog. Umaasa ako na ito ay angkop sa iyong gana. Ang mga sangkap na ito ay ang mga top class na mabibili sa Oris Hill, at ito ay natural at walang anumang mga additives. Umagos ang laway ni Jacob, na nakatingin sa sari-saring pagkain na nasa harapan niya. Bago pa man mabangkarote ang pamilya Wilson, hindi pa siya nakakapunta sa ganoong tuktok ng restaurant. Pabayaan ang kumain ng mga magagandang bagay. Minsan, pinapangarap niyang maranasan ang marangyang buhay, na makayanan niyang umorder ng top quality shark fin, top quality abalone, at steam ng Australian lobster o king crab sa restaurant. Gayunpaman, sa loob ng maraming taon, hindi pa siya nagkaroon ng ganoong pagkakataon. Kinain na niya ang pinakamahal na pagkain, na may per capita na dalawang libo lamang. Ngayon, may nakahain ng ganitong pagkain at handa na siyang kumain ng pagkain na dalawa o tatlong daang libo bawat tao. Kabanata pitundaan at apat.
Ngunit ang mga paghahanda ni Orville ngayon ay talagang sobra-sobra. Isang paghatid ng pinakamahusay, ang double-headed abalone na nagkakahalaga ng walong libo walong daan at walumpu. Napatulala si Jacob. Pabayaan ang mga itim na truffle, caviar, at iba pang mga delicacy, na nagkakahalaga ito ng libo-libo para sa isang casual na pagsisilbi. Ang pagkain na ito, kung kalkulahin ayon sa mga detalye, ay hindi bababa sa dalawa hanggang tatlong milyon. Hindi pa nakakain si Jacob ng ganoon kamahal na pagkain sa buong buhay niya. Tuwang-tuwa siya sa pagkain at sinabi niya kay Orville, Mister Orville, maraming salamat sa iyong mabuting pakikitungo. Bahagyang ngumiti si Orville, kumuha ng sariling business card mula sa kanyang bulsa, inabot ito sa kamay ni Jacob at sinabi, Mister Wilson, ito ang aking business card, mangyaring panatilihin ito. Sa susunod kung pumunta ka ulit sa Classic Mansion, tawagan mo ako at sasabihan ko agad ang mga tao para ihanda ang kahon ng diamante, at gamitin ito hanggat gusto mo. Matapos kunin ni Jacob ang business card, napuno siya ng kagalakan. Lalong naging masigasig ang ibang mga tao sa Calligraphy and Painting Association nang nakita sila ng ganoong eksena. Ang galing talaga nitong si Jacob. Ang sikat na si Orville ay parang apo sa harap niya at hindi big boss. Si Ginoong Orville ay hindi lamang naghain ng mga pinggan, at nagbuhos ng alak sa kahon, ngunit kinuha pa niya ang inisyatiba na magbuhos ng isang baso ng puting alak. Lumapit siya sa mukha ni Jacob at magalang na sinabi, Mister Wilson, mag-toast tayo ng isang baso. Agad namang itinaas ni Jacob ang wine glass na flattered, hinawakan si Orville, at saka ininom ang alak sa baso. Pagkatapos ng isang baso ng alak, hindi niya napigil ang mapabuntong hininga. Oh, ang alak na ito ay talagang masarap. Ngumiti si Mister Orville at nagsabi, ito ay isang apatnapung taong gulang na Moutai, at kailangan mo ng anim na numero ng bote para sa isang kilo. Pwede inumin ni Mister Wilson kung gusto niya. Hahayaan kong may magdala ng mas maraming bote mamaya. Nagmamadaling nagpasalamat si Jacob. Mister Orville, hindi ko talaga alam kung paano ka pasasalamatan. Ikaw ay napakabait. Magalang na sinabi ni Orville. Parang bundok ang trato sa akin ni Mister Wade. Ikaw ang biyenan ni Mister Wade. Natural na kailangan kong tratuhin ka ng buong puso, para maging karapat-dapat ako sa kabaitan ni Mister Wade. Hindi napigilan ni Jacob na mapabuntong hininga, bakit ang tanga nitong si Charlie? Muntik na niyang lokohin ang dog legs ni Mister Orville. Sa hindi inaasahan, walang ibang kakayahan ang lalaking ito, pero ang galing talagang manloko at kamangha-mangha. Ang iba sa hapagkainan, nakita si Jacob na may ganyang mukha sa harap ni Orville, ay matagal nang handa na magsilbi sa kanya.
Hindi napigilan ni Pangulong Pei na itaas ang baso ng alak at sinabing may ngiti sa kanyang mukha. Nako, ngayon gusto ko talagang magpasalamat kay Jacob sa pag-aayos ng ganoong show. Ang matandang guro ay nabuhay sa buong buhay niya, at hindi pa nakakain ng ganoong karangyang pagkain. Nakabukas ang mata ko, tulad ng sinabi niya, sinabi niya ng may seryosong tingin. Bukod dito, ngayon ang aming Calligraphy at Painting Association ay nagpasimula ng isang bagong executive director. Hali kayo, igalang nating lahat si Director Wilson at mag-toast. Kilalang kilala din ang lahat, at kinuha nila ang kanilang mga baso ng alak, at sinabi na may ngiti. Director Wilson, iginagalang namin kayong magkasama. Nang marinig ni Jacob na si Chairman Pei ang nanguna sa pagtawag sa kanyang sarili na Director Wilson, nagulat siya at sinabi, Chairman Pei, nahalal na ba ako? Siyempre, nakangiting sabi ni Chairman Pei. Jacob, ang aming tumatayong direktor ay walang iba kundi ikaw. Nang marinig ito ni Jacob, agad siyang natuwa at nagmamadaling sinabi. Salamat, Pangulong Pei. Salamat sa lahat. Patuloy akong magsisikap at gagawa ng higit pang kontribusyon sa Calligraphy and Painting Association. Nagtawanan din ang lahat ng papuri, at saka sabay nilang itinaas ang kanilang mga salamin. Nang magiinuman na sana siya, may malakas na kalabog, at ang pinto ng kahon ay sinipa. Kabanata pitundaan at lima, biglang nagulantang ang mga tao sa kahon sa malakas na ingay. Masyadong abala ang lahat para manood, at nakita ang isang matipunong lalaki na nasa katanghaliang gulang, na naglalakad papunta sa kahon na may malamig na mukha. At sa likod niya, ay pumasok din ang apat na nasa edad na lalaki at mayabang na mukha. Ang limang tao na ito ay mga personal na bodyguard ni Regnar. Sinundan nina Liu Guang at Liu Ming ang mga lalaking ito na may mayayabang na mukha. May mga ngiti sa labi. Ang mga mukha nila ay sobrang mayabang. Napasimangot si Mister Orville nang makita niya sina Liu Guang at Liu Ming, at malamig na sinabi. Ang lakas talaga ng loob ng mag-ama, dare to bring someone to kick my classic mansion. Malamig na bumuntong hininga si Liu Ming at sinabi, Mister Orville, nalalapit na ang iyong kamatayan at hindi magtagal ang iyong pagpapanggap. Sabihin mo, pinahiya mo ako, huwag mo akong kalimutan kahit sandali, ngayon kami ay nandito para patayin ka. Nang lumabas ang mga salitang ito, nalaglag ang panga ng lahat. Tama ba ang narinig nila? May mga taong matapang na gusto ang buhay ni Orville. Nang uyam din si Mister Orville sa pagkakataong ito. Gusto mo ang buhay ko? Sa tingin mo ba talaga na si Orville ay kumakain ng tuyong bigas?
Alam mo ba kung ilan ang mga nakababatang kapatid ko sa Ores Hill? Malamig na sinabi ni Liu Guang sa sandaling ito. Sinasabi ko sa iyo Mister Orville, gaano man karami ang mga tayo mo, ito ay walang silbi at lahat ng higit sa sampung security guard sa Classic Mansion ay inalis na. At walang makapagliligtas sa iyo ngayon. Gaya ng sinabi niya, itinuro niya si Mister Jones sa tabi niya, na may masamang ekspresyon sa kanyang mukha. Ito ay mga Panginoon ng pamilyang Wu. Sa kanila, mahirap kang lumipad ngayon, at siguradong mamatay ka nan gayon. Binibigyan ka ni Mister Wu ng pagkakataon. Lumuhod ka sa harap niya at malinis na dilaan ang kanyang sapatos. Iiwan ka niya ng buong katawan. Kung hindi, dudurugin kita ng pira-piraso ngayon. Nang marinig ito ni Orville, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting kaba. Parang naging pabaya pa siya. Sa loob ng maraming taon, ang kanyang posisyon sa Ores Hill ay iginagalang siya. At hindi siya makapaniwala na may mga tao pa rin sa Ores Hill, na nangahas na hawakan ang kanyang sarili. Sa makatuwid, hindi siya palaging nagdadala ng dose-dosenang mga bodyguard. Palagi niyang nararamdaman na ang isang dosenang security guard sa Classic Mansion ay magaling magprotekta para matiyak ang kanyang kaligtasan. Ngunit walang nag-iisip na ang pamilya Wu ay talagang may gagawin sa kanya. Bukod dito, ang limang bodyguard ng pamilya Wu ay talagang mukhang pambihira, sa unang sulyap sila ay masters ng labanan. Mukhang kahit dalawampung tao ang dinala niya dito ngayon, ay baka hindi nila mapigilan ang limang tao. Sa oras na ito, itinuro ni Liu Ming si Jacob at nagtanong sa malamig na boses. Ikaw ang biyenan ni Charlie. Sinabi ni Jacob sa kanyang puso. Ikaw, anong gusto mong gawin? Ano ang gusto kong gawin? Ngumiti si Liu Ming at sinabi. Ang basura na si Charlie, hindi lang pinahiya ko, pinahiya din ang tatay ko. Maswerte siya dahil wala siya ngayon, kung hindi, mamatay siya dito ngayon. Pagkatapos magsalita, tumingin si Liu Ming kay Jacob at marahas na sinabi. Gayunpaman, dahil si Charlie ay wala dito ngayon, kung gayon, ikaw ang magbayad ng interes para sa kanya. Nang marinig ito ni Jacob, namutla ang kanyang mukha sa takot, at nagtanong siya sa takot. Ano ang ibig mong sabihin? Anong ang gusto mong gawin? Ano ang gusto kong gawin? Kinagat ni Liu Ming ang kanyang mga ngipin at sinabi, Siyempre papatayin kita, hayaang dumating ang iyong mabuting manugang upang kunin ang katawan mo. Natigilan si Jacob at agad na gustong mag-drill sa ilalim ng mesa.
Sa hapagkainan, ang iba pang miyembro ng Calligraphy and Painting Association ay nagtago sa sulok sa takot na masaktan. Malamig na sinabi ni Mister Jones sa oras na ito, lahat ng walang kinalaman kay Mister Orville at Jacob, umalis kayo dito. Kung hindi, sabay-sabay ko kayong papatayin. Sa sandaling bumaba ang boses, si Pangulong Pei at ang iba pa ay tumakbo palabas sa takot. Ang kaibigan ni Jacob na si Zuan ay nalilito. Gusto niyang tumakas, ngunit nakita niya ang buhay ni Jacob ay nasa panganib, hindi niya nais na iwanan siya ng ilang sandali.